Kami ngayon sa ano, sa bahay na Cartman sa taas kasi mag-upload man daw si Idol Japer. Yan. So sasamahan namin doon. <clears throat> Siyempre kasama namin si Boss Ninong saka si
Ginagamit mo yan sa bayan.
Ricky Jas, no? Dalawa.
Ginagamit man siya duman.
Boss Ninong saka si Ricky Jas. At andito si
Bagong cellphone.
Kautoy. Ayan, si Kautoy. Ayan, nagbibihis.
Ready, ready na.
Ayan, at andito na si Idol Rigondox, no?
Boss Ninong, let's go.
Ayan. Oh, Dol, wala kang jacket.
Ha?
Jacket.
Ah, malamig.
Malamig, malamig doon. Ay, meron siyang towel, no? Ayan, meron siyang towel. Ayan.
Motor, motor natin.
Right. Ayan. Yung motor nila, ano sa likod. So, kukunin ni Idol Kabugoy yung motor sa likod. Ayun sa Idol Bihis. Mas Kamuning.
Kuya, ako sa yan.
Si Kamuning parang bagong panganak ah.
Kagabi, aray na.
<laughs> Tingnan yung tsura Kamuning, parang bagong panganak. <laughs> Mula ulo hanggang paa.
Malamig kasi.
<laughs> Medyas! Medyas ka! Wala kang medyas.
Ano ba tawag doon?
Ha?
Mabinat ka. <laughs>
Mabinat ka! <laughs> Bagong panganak.
Parang mabirot ka ng hangin, Idol Kamuning.
Oh, wala nang kamay oh.
Wala. Dapat ang medyas ka eh.
Ay, grabe pagkabalot ni Idol Kamuning.
Are, kay Jan Jan.
Ah, so ngayon sasama ka na talaga.
Ito kay Jan Jan.
Kagabi, ba't di ka sumama kagabi? Kagabi ba? Ito doon.
Busy man ko.
Busy.
Nagre-ready po kami dito kagabi.
Uy. <laughs> Ano matumba? O, dito sa idol, oh. Oh. Merong jacket. Kaya lang wala siyang ano, pajama.
Pinaiwan niya. Pinaglag
Oh, dito pala yung motor nila, no?
Ha?
Ito natin itong motor. Dito. Lim. Yan. Yan yung mga motor nila, oh. Yan. Idol Kabugoy. Sa auto. Idol Japer. Sa auto.
Let's get it all.
Right. Grabe naman batang ito. Napabayaan sa kusina.
<laughs>
<laughs> Grabe laki ng katawan, no?
50 kilos pala si Bunso.
Malaki, malaki pa sa katawan ni Boss Ninong. Oh. Lo.
Mas malaki pa yan sa akin.
Grabe ang katawan niyan, oh. Lo. Ilang kilo ka, bunso?
63.
Magkasing bigat lang tayo, ah.
Wala tayong kilo, no?
<clears throat> Ay, ako, 60 yan ako. 65. 2 kilo yung lamang ko sa'yo. Grabe yung bunso niya ni Jan Igor, oh.
Ngayon, ewan ko.
Bunso. Ilang taon ka na ba?
10.
10 ka pa lang? Ay, grabe ka.
Ilan edad niya?
<laughs> Ha?
Ilan edad?
10. Pero parang lolo na. <laughs> <laughs> Parang lolo si Bunso.
Dua pa trato, dua.
Mata na pa siya.
Yay.
Kikamuning. Hoy! Manghay ka naman sa vlog ko.
Hi.
Busy.
Yan, Idol Igor.
<laughs> Yung ani. O, dito sa idol, no? Yan.
Yeah.
Alright.
Sino ko ang kas, kuya?
Wala, ito.
Oo. Oh. Oh. Trick. Kautoy.
Yan, ka Utoy.
Ayan na.
Dito na kami lang.
Kabugoy.
Nasa unahan si Idol Japer, si Idol Kabugoy.
Right. Oh. Ready, ready na. Meron, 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 meron doon. Rigondox, nandito.
Medyo na, kinuha ko na kanina.
Ay, mga kabunso namin.
<laughs> Kabunso.
Idol Ring Dog.
<laughs> Bunso pero kami laki. <laughs> Laki ng bunso.
63 kilos.
63 kilo. Grabe laki. Malaki pa sa'yo. <laughs> Right? At dito kami ni Ricky Jazz sa kanyang motor, no? Lah. So, abangan nyo lang mamaya, no? Sa pagdating namin sa bahay na ni Kusina. Right? Si Kamuning, no? Kay Idol Japer ng ano, umangkas.
Yun, salamat.
Right?
Ito, pang magdamaga na to.
Uy.
Ayaw ko magpatukso sa sigarilyo.
<laughs>
Hirap na, baka mag...
Tayo sa bahay na Kusina, no?
Kailan ang kay Kuya Jok? Patapos na pala, kanina pala sa nag-umpisa. Sakto ka na 7.
Hindi ako nakita.
Official.
<laughs>
Oy, maraming salamat, Scorpio. Scorpio Night ba yun? Ha?
Abugoy, pasabi kay Rigondox, matanggal ng maskara niya, sabi ni Darak.
Ayan. Ayan sa mga lahat ng mga nanonood dyan, maraming salamat. Ang lakas ng hangin!
Hey!
Oy, sino yun?
Hey! Hey! Hey!
Oy, oy, sino yun?
Hey! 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 Hey!
Sinakti Official!
Hala!
Hey!
Oy!
Nanilaw na naman!
Thank you!
Sa sumabali!
Idol!
<laughs> Mabali yan! <laughs> Mabali yan! <laughs> Pamira!
Oy!
Kamuting, ano pala yan, no?
Kuya Gaway, sabi ni Chris Conde, dito tayo, mahina bigayan kay Rigondox.
Kamuting kahoy pala yan, no?
<laughs>
Grabe! Ang lakas ng hangin!
Jerly Calamba, Axel Damasingan, Ate Nelly Tagapan, shout out.
Oh.
Desiree Mendoza, shout out po.
Oh, shout out sa inyong lahat dyan. Hindi ko nakikita ang comment kasi nakabaliktad.
Tapos kay Balakit Nestor, shout out Kasebio.
Si Kautoy na ang bahala dyan. Basta may magpalipad, alam na.
Kuya Dudong, shout out.
<laughs>
<laughs> Corazon!
Oh, grabe.
Corazon! Mga idol, ano nangyari?
Ang lamig. Oh.
Ba't number 9 at number 10 kayo?
Hindi, kami na lang ang naghabulan nito.
Ang magkalaban na lang po, si Rigondox at si Kabugoy.
Pastila Dogs, kawawa na tayo nito. Kawawa na kami. Ang layo na namin pala.
Nako, malapit na.
Grabe ah.
Lakas ang boss.
Ah.
Roldan Padilla, si Hari Kabugoy.
Oh.
Yari Kabugoy, naglilihi na si Commander.
Ha? Ah, may isang kasunod na.
Yeah.
Woo!
Ryan Remix, shout out kay Prexy 3B Vlog.
Ah.
<laughs> Silent viewers! Iron Max TV Vlog, takbo lang, Rigondox.
Bawi ka bukas, Idol Pablo. Bawi na Corazon lang. Ah. Long no.
Angelo Rex TV Vlog, shout out! Ito si Great Pretender! Saka si Boss Edo J.
Sana talaga.
Girl PR Official, sige, tuloy lang katakbo.
Oy!
Salamat po sa suporta nyo.
Viewers ngayong gabi. Grabe ang Video PJ, shout out.
Ernesto Alindugan Jr., shout out silent viewers ng KSA.
Marcos Kena, shout out. Wilfredo Marcos, shout out.
Yeah, shout out sa mga tiga KSA dyan.
At syempre sa ating mga kapitbahay, thank you, thank you marami.
Yan kayo to, shout out.
Grabe, napakalamig.
Oy! Johnny Gore, shout out! Shout out, Johnny Gore!
Shout out, hello, magandang gabi. Oh, oy!
Ay, ka...
Scorpion Official, thank you!
Hey! Master D O T TV watching from USA Team Sako. I love you! Ano Mariano Pendes Jr., iniwan na nila ako dito.
Maraming salamat.
Ang dami nagkapalipad kay Kabugoy.
Grabe. Dok!
<laughs>
Makabol ako nito.
Mr. DOT TV, shout out. Nahabol tayo. Salamat yan sa suporta din sa Team Sako.
Shout out, maraming salamat, Scorpion Official.
Johnny Gorbay, shout out. Gerpi Hardot Official, shout out.
Thank you, thank you. Hiningal ako agad.
Dito pa rin tayo sa Buriao. Oh, Ebon Travel Vlog! Ah! Ah! Natingin! Ah! Yummy! Ah! Si Kabugoy mo, natingin! Ah! Yung dilaw! Ah! Oh, tingin na naman! <laughs> Ah! Ayan na si Remo! <laughs> Abandero Reyes! Oh, si Kabugoy po, natingin! Huwag nating pasilipin!
Pagpaganda talaga.
205 viewers! Kabandera Reyes, Mr. Ed. <laughs>
Good evening, musta kayo lahat dyan?
Loro Trinidad, shout out!
Magandang gabi, magandang rito.
Naluds and everyone, I love you all and everyone.
Nag-ingay na ang Tol Rigondo.
Tapos si Mr. Ed DOT TV, oh. Aeromax TV Vlog, Janica Boss Ninong, thank you.
Mahirap tao na ito maingay dito sa bundok.
Sa pag-alalay kina Idol Japer, yan, sabi ni Boss, ni Johnny Gore.
Batang sa bangga, hello!
Shout out, shout out, Japer Rustin, shout out.
Hindi na, meron akong ano.
Idol, John Igor, Kamars, love you!
At
Ayun, <laughs> Emerson Lalay, shout out. Habol tayo kay Kabugoy. GCP Mix Channel, shout out.
grabe. Pero maliwanag naman.
Nagtabi na, nagtabi na.
Oy, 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 oy!
Hala! Namula! Hala!
Bilhin mo na ang bawi niyo sa
Ay, grabe!
Aba!
Hala! Aba, namula, namula!
Aba, balik ko! Bumalik daw! Naku, kulay pink yun!
Namula na, namula na! Ay, grabe! Hala, hala, hala!
Grabe, nagmamula na!
Hala! Ano na? Hala, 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 hala! Hala! Si Kabugoy!
Thank you! I love you, Commander!
Naloko na, naloko na!
Huwag ka naman dito!
Para sinasapian ng masamang espiritu!
Natatakot ko na sa iyo!
Hala!
Maputol yung kamuting kahoy!
Ay,
Nasira yung kamuting kahoy.
pambihirang buhay!
Thank you, I love you, Commander!
Ay, grabe! Hala! Ay, grabe, idol!
Grabe, nakapapawis pala yung gano'n, no?
Hindi!
Oy, Johnny Gar, shout out!
Lahat po ng sahod ni Kabugoy, pinalilipad din ni Maringela!
Nandito kami kay Kusina Gar. Kukunin ka muna.
Kakilay, nagpapalipad kay Kabugoy. Chat mo rin si Carmina.
Lari
Grabe, ang saya.
Pambira!
sa lamuding, idol.
Oh.
Huli mo si Master James ng pusit kasi labas ang pusit ngayon dyan.
Oh, nandito naman kami, oh. Oy.
Amihan para matikman ninyo.
Grabe, thank you, Timo. Maraming salamat sa inyong lahat.
Sariwang pusit na Korea sa ilan.
Ang lakas ng hangin ngayon.
Ang lakas ng hangin sa labas.
Oy, Monkey Dilubay, shout out, Halcom Vlog, shout out.
Ang lamig.
Renz Ramilo, Boss Ninong, pa shout out.
Pero kahit malamig, pinagpawisan pa rin tayo.
Sabi ni Renz Ramilo.
Shout out, Renz Ramilo.
Jose Mariano
Na.
Shout out po.
Homino.
Ba.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Magandang gabi sa inyo. Renz Ranilo.
Uy.
Aba, inubos na ni Maring Kakilay, ang sahod ni Maring Kabugoy. Martin Tuni,
Reyna Montalegre, shout out.
Mang Iliaman, shout out.
Landscape Kabistak, shout out.
23 in the house.
Yudes Ramos, hello.
Alan Soyon, shout out.
Uy. Hello.
Habol, lalaban tayo.
Ang lakas ay Marocco Official Loco, shout out Marocco.
At yung nakalingo!
Oh. <laughs>
<laughs> Biglang Silent 007, Boss Ninong!
Grabe. Wilfredo Marcos, shout out.
Boss Ninong daw, sabi ni Silent 007. Alan Suyom, yan ah. Nasa ano ito? Nasa US, si Silent 007. Shout out Silent 00. Huwag ka tumingin.
Shout out po, Island
<laughs>
Rex TV Nilo Estrada ng Cebu.
Jenilo Estrada.
Yan, shout out. Duel Alfonso, shout out. Winston Loreto, umakyat ka din sa puno, haha.
Hello lahat sa inyo. Oy, magsi 600 viewers na naman tayo ngayon.
Yes, me, Madam Delia, sarap ng kape ni Boss Ninong.
Uy, malapit na.
LD Soriano, shout out po dol.
Oy, ayun lang. Nag-iisang buwig.
Hala!
Hala, isa man eh.
Na.
Saging pag-uwi ha.
Ay, grabe!
Oy!
Ang laki! Hala!
Kulay pink na naman!
<laughs> Wala na, Dol! Wala na!
Nako, wala na.
Talo na! Talo na!
Talo na tayo, nadali na ng pink ni.
Talo na! Wala na!
Inubos na ni Kakilay.
Talo na! Wala na!
Idol, pa shout out kay Master James Alfredo Marcos.
I love you.
<laughs> Hala! Hala! Ano nangyari naman niya kay Kabugoy?
Oh!
Hala!
Ah, la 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 la.
<laughs> Pamilya!
Benjamin Lupit, sabi ni Kalapas kay Louie.
Grabe, laki ng lumipad.
Oo nga ko.
Nakapapakisa ako sa mga ganitong kulay.
Yan, sabay po kami ni Paring Kabugoy. Shout out sa 240 viewers.
Gondox, pakitan nyo rin sa kamuting kahoy.
Oh, akit ka rin daw siya kung di kayo para pumula.
Ah, ay, wala pa nga.
<laughs>
Ako, inubos na ni Maring Kakilay yung sahod ko ng 22 ni Paring Kabugoy.
Bench, Bench.
Inubos na.
Hindi ko mahanap yung channel ni
Kuya Menard, Official.
Ice cream good!
Ano nangyari kay Kabugoy?
Thank you very much!
<laughs> Oy, mabali yan! <laughs> Pag nabali yan.
Nabali na, nabali.
Pambira.
Grabe, maraming salamat.
Out! Yun!
Amin TV, oy!
Yun! Yun! Yun!
Ay!
MC!
Hala!
Aray ko!
Hala, hala, hala! Oh! Oh!
Aray ko!
Ang pilayan pa! Pambira buhay!
Napilayan pa.
Ay, thank you so much!
Ang pilayan pa! Ala!
MCTV Official, I love you!
Ala!
<laughs> Ah,
Napilayan pa.
Ang
yeah. Lasmita
Wala na.
pilayan pa!
nandiyan si Great Pretender na, si Boss Edo G.
Pambira! Walang upuan!
Yan na! Yan na! Yan na! Yo!
Walang upuan!
Yo!
Tayo na!
Yo!
Tayo! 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 Tayo!
Si Real, kaya we are in the for vlog and upload.
Ito Mon Vlog, shout out.
Ala, napilayan ba?
Oh, napalaya.
Napilayan!
Turag tasoy, hintayin mo.
Napalaya si Rigondox.
Si Onesa magkapalipad daw yan.
Oh, ayan na.
Thank you, Scorpio Channel, sabi ni.
Rigondox yo, MCTV Official, salamat yan.
Oy!
Hala!
Orlando!
La!
Ala!
Tumanggas!
Ala! Ay, grabe! Balik na naman! Ala! Ala!
Maganda naman tayo dito.
Ala! Ala! Ala!
Ito ang maganda.
Ala! Si Kabugoy!
I love you.
<laughs> Si Kabugoy!
Maraming salamat.
<laughs> Pambira!
Bumalik na ng ano.
Rigondox, commission ako dyan ha, charot.
Grabe, nakabasa. Oh, grabe.
Auto shout out.
Ang saya.
Mart Waray TV Official, shout out.
Grabe.
Ay! Ay!
I love you, Mary Velasco!
Ay! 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 Ala! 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 Ala!
I love you! I love you, Mari Ria Velasco!
Oy! Oy!
Ay!
Arigato, maraming salamat sa iyo.
Ano naman? Ayan na naman!
Di ka nakakalimot kahit matapos ang
Huwag kalimutan ang Mangga Milo.
Ay, Ma'am Maria, shout out!
challenge na ito. For vlog, pare Rigondox, para sa family mo at mismo sa sarili mo.
Oy! Meron naman!
Salamat din.
Meron naman!
At napapasaya mo kaming nasa abroad.
Oh, meron naman!
Grabe ang ingay!
Salamat! I love you, Maring Ria Velasco!
Grabe!
Salamat, Rhea Velasco!
I love you! <laughs> 277 viewers! I love you, Maring Ria Velasco!
Malapit ako. Grabe oh.
Ria Velasco, musta? Sabi ni MCTV Official. Kaunesa, shout out. Ria Velasco, Mr. DO TV.
Hinihingal ako.
Yan, sabi ni Mr. DO TTV. Hingal ka, Bugoy, laban! <laughs> Kabantay dyan na shout out.
Maraming salamat, Commander.
Maraming salamat. Thank you so much, Maring Ria Velasco. Yan kay Paring The Major.
I love you, Scorpion. I love you, I love you.
I love you kay Maring Chel Family.
Thank you, thank you. Jose Baloloy, shout out.
Kay Maring Elvira Ronquillo, I love you sa inyo lahat sa Team USA, Kasangga Foundation, sa Team Mayo.
Ay! Ayan na, meron.
Yeah, si Sarge, nandito Sarge, I love you! Shout out! Sarge!
Commander, para sa iyo to.
Nandito si Sarge na!
Pagbalik ko, oy, good.
Oh. Sabi ba lang shout out?
Ice cream yummy. Ice cream good.
Oh, nadali na tayo.
Thank you.
Kay Viola, shout out. Kay Jacob Sky.
Ang galing mo.
Yo, Sarge! Extra yummy! Extra good! Yan, I love you, Sarge!
Hala, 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 hala!
Yo! Ito! Laban!
Hala naman! Hala!
Ah!
Hala!
Sige! I love you!
Ay!
Patay!
May
Ay!
Ay! Ay!
Banana
Ala, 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 ala.
Ayan, oh. Sarge, I love you.
Maring Rhea Velasco.
Kailangan natin po
Thank you, thank
Ay, grabe. Ala, ala, ala.
you.
Give me 10 push up.
Yo, Maring Rhea, thank you. Ang gagamboy ng Burias Island.
Ay, nabali yan!
Malapit na maubos ang dahon kamuting kahoy.
Ala, ala,
5, 6,
Oy! Ano yan sa'yo?
Ano nangyari sa'yo?
Nagtitraining! Parang militar!
Sarge! Merchant mo! Formation tuloy! I love you, Sarge!
Pambira.
Thank you, Maring Rhea Velasco.
Viewers!
Ala, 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 ala. Ala.
Malapit na. 2 minutes na lang ang natitirang lakas.
Ilan, ilang minutes?
2 minutes na lang ang natitirang lakas.
2 minutes na lang natitira, Sarge!
Pwede ba
I give 2 minutes. Charge ang palipad-palipad.
Pambira mo.
2 minutes. I finish. Oh, Space and Gym, shout out!
Takbo na. Eh, ano na?
Kanino to?
Ah, alas 12.
Kabugoy yata.
Kaya kami ganyan ta.
Oh, ano siya na Idol Japer.
Bye-bye. Bye-bye ka.
12 na.
Alas 12 na ba?
Patay ka na kay misis mo.
Lagot na tayo.
Sabi ko ka na magiinom. Kita ko nag-inom ha. Kita ko nag-inom.
Hindi, nagpaalam ako kay Mrs. Salagnik. Idol ko, ano, Taotoy.
Kamuning.
Wala na.
Parang bagong panganak.
Alright. At babalik na kami sa bahay.
Bye-bye sa inyo.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye.
Kabugoy.
Kita ko.
Right.
Ah, sama na kayo naman. Dala mag-drive.
Sagupain na namin to. Kahit malakas ang ulan. No choice, no choice.
Kailan mo ba kami?
Baka may...
Baka may babasa.
Paulan tayo nito.
Bye-bye, Kusina Girl.
Pagbigat. <laughs> Bigat, kuya.
Bye-bye. Bye, no.
Ay.
Bahaw.
Lamig.
Uy, maraming bahaw doon sa bahay, kuya.
Bye-bye, bye-bye.
Sila.
Bye-bye.
Thank you.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Meron ka bang pamuna? Ha? Hindi ka maganda nakasando. May katabi naman ako.
Lamig. Grabe.
Bye-bye.
Right, so hanggang dito na siguro na namin ihatid sila idol, no?
Dol, dandahan
Kasi medyo maulan. At baka lumakas, mabasa kami. Ingat kayo, Dol! Ingat, mabasa yung ano, kalsada. Ayan na sila. At kami naman, kasama ng Kitis Ninong, dito kami sa kabila. Kasi pauwi na rin kami. Alright, at maraming salamat sa mga viewers. Yan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang patuloy na pagsuporta. Alright, so kita-kits na po sa aking next video. Bye-bye!